Tinanong ko ang mga kasama ko kung sino ang gusto mag-core, pero ang mga kasama ko sila ang walang gusto. Sa pagong ako ay may gusto pero itong mga kalaban ko pumalag sa gusto ko. Kaya ang pagong ay iniwan ko tulad ng minahal mo, huwag mo nang ipilit baka ikaw ay masaktan lang, doon ka na sa sigurado na hindi ka kayang iwan. Yung Helcurt parang pagkain na inalay sa aking harapan kaya agad-agad ko na siyang binigyan. Ang dalawang ito nakuha pa talagang lumaban, ayaw na lang tumakbo at lumiban sa laban kaya ang dalawa lubos ang nasaktan. Itong dalawa hindi pa talaga nagtago sa mapa, akala nila hindi ko sila makita. Takbo lang Aurora, siguraduhin mo lang hindi ka ni Franco mahila. Dahil ikaw ay nahila tiyak ako labas ang iyong dila. Turtle ay aking nasimulan pero itong aking mga kalaban pumalag na naman, kaya tamang galaw na lang at baka ako ay mabigyan. Ang bilis ng repre ng Helcurt akala niya sapat na para makuha niya, kasamaang palad sa Valir siya ay natusta.
No time for regret. Stronger than your fear.
Lipad ka lang kahit saan at hangang kailan, sabay ng iyong pagbaba doon kita babanatan.
Life is a fight. The world makes way.
Kalaban kong nakatago lang, dapat nagtago ka na lang hindi ka sana nasaktan.
Knows where he's going.
Nakita ko itong si Matilda buhay niya ay tagilid na, kaya dali-dali akong pumunta walang problema kahit dumilim na. Ang mahalaga maabutan ko siya para mahatid ko sa kanila. Si Kenshin ay legendary na naman pala, kawawang mga kalaban hindi na naman nakaporma pagpakito ko siya. Grabe itong si Aurora parang kiliti lang ang kanyang tera, kaya ako naman ang mangiliti sa kanya. Sa sobrang kiliti niya dumapa na lang siya bigla. Ang Paquito ko ang lakas ng stamina, mga paa niya sobrang tibay talaga pinasok ang tore ng walang alintana. Nakahila itong si Franco kaya pumasok ako bigla, kaso itong si Silvana biglang nagwala tinutusok mga tuhod ko kaya biglang nanghina, sabay talon kaya si Paquito tuluyan nang nawala. Ang alitaptap lipad ng lipad, nakagat ng Franco kaya siya ay aking sinapak. Sinabay ko na rin itong senderilang masyado ng malakas. Yung Helcurt parang bula na biglang naglaho, kaso yung Silvana kinusat din ako. Dito natapos na naman ang laban ng aking Pacman, tayo ay nagtagumpay at ang mga kalaban ay nasaktan.
Victory!